Yo, what's up mga idol? Tamang kape lang sa tabing dagat mga idol. Maya-maya nga pala, maglalaot kami. Bali, high tide nga pala ngayon mga idol. Sarap paglaot. Di masyadong malakas ang hangin. Yan mga idol, paalis na nga pala kami. Kasama ko nga pala mga pinsan ko. Maglalaot kami ngayon para may makuhang tang ulam. Alright, let's go mga idol. Ilang taon din hindi tayo nakapaglaot mga idol, kaya subukan ulit natin maglaot. Sasama tayo sa kanila. Sana may makuha tayo para may pangulam. Bet na na rin kung sakasakali kung pagpalain tayo mga idol. Yung mga ibang kasama namin mga idol, nauna na sila para makapaglatag na rin ng lambat. So ayun, sisisid na tayo. Tignan natin kung may mga isda. Ayun mga idol, ang dami ng isda. Ano na sila, natrap na sila sa lambat natin. Naka, nakulong na. Unti-unti na namin pinapasikip ang lambat. So yun, final manakit na akong malaking isda dito kaya paanin ko na ito baka makawala pa. Songgaban na natin kaagad mga idol, masarap na luto ito mamaya. Sweet and sour.
Sa braso lang.
Pagka-uwi nga pala namin mga idol, tinanggal na namin ang mga isda ng lambat para uh, may benta na rin. So yun mga idol, ito nga pala yung aming huli. Dami oh. Fresh na fresh niyan mga idol.
Buo. Mura lang isda dito, thirty isang kilo.
So yun mga idol, naghihiwa na nga pala ng pangkilaw si Pacquiao dahil magpo-food trip tayo ngayon. Habang yung ibang mga kasama namin mga idol, nagtatanggal pa ng isda sa lambat. Ha, kami ay gumagawa na ng kilawin para pagtapos nila mga idol, boodle fight na tayo. So yun, fresh na fresh ang kilawin natin mga idol. Papalaban na naman tayo nito sa kain.
Dito ba? Hindi oh, bro. Ay, sibuyas na nagal? Oo.
Hmm.
Hmm.
Naya na sa mga kasama.
Ito na namin nahuli. Big. Mga kasama namin, oh. <laughs> Oo. Oh. Nasingat.
Yan yung mga tirador ng pulutan.
Oo.
Met, met.
Yung busing namin.